Nakakalungkot naman ang nangyari kay Digong Duterte na habang nasa Hong Kong pala ito sa pagtitipon kasama ang ating mga OFW ay sinabi na ng ilang kaalyado na huwag siyang babalik ng Pilipinas dahil nga naka-ready na ang warrant of arrest ng International Criminal Court sa kanya. Ngunit kilala naman natin si Tatay Digong, no, sa dami ng kanyang bulong brigade ay talagang masyado itong naniniwala sa mga sinasabi, lalo ng kanyang mga trusted na Confidante na sinabi nila na untouchable pa rin itong si Digong at hindi raw huhulihin ng kapulisan dito sa ating bansa. Eh, ganun talaga ang nangyari, ano? Kaya pala ang sinasabi ng mga ilang kaalyado ni Digong na ipinagkanulo siya ng sarili niyang Confidante na sinabing hindi siya huhulihin dahil nga untouchable nga daw sila at hindi nila gagawin ito na huhulihin siya at dadalhin sa ICC sa Netherlands. Eh, naniniwala naman si Digong at lumapag nga sa airport ng ating mahal na inang bayan at doon nga ay siya ay hinuli at kinausap ng mga kapulisan at umabot nga ito ng ilang oras at ang pagdating niya ng umaga, inabot ito ng gabi bago ito naisakay sa charter plane papunta sa Netherlands. Ito talagang trusted na Confidante ni Digong, no? Sa mahabang panahon ito na nakaalalay sa kanya sa pagiging mayor ay masyado siyang naniniwala rito sa mga binibulong sa kanya. Eh talagang sinasabi talaga sa oras ng de peligro, kahit pa isang dikit kayo, pero pagka talagang ang kanyang sinasabing political career ang sinasabing nakataya dito ay kaya niyang ipagkanulo ang kanyang amo. Eh, ito na nga ang nangyari, no? Pagdating nga ni Digong dito talagang wala na silang nagawa. Lalo na ang kanyang mga malapit na kaalyado, halos hindi nga ito pinuntahan sa airport. Kaya talagang nakipagpalitan ng maanghang na salita ang kanyang pamilya sa mga kapulisan na humantong nga sa sinasabing murahan at sinasabing sakitan habang nagpasya si Digong na sumakay na lamang sa charter plane para sa pagpunta at dalhin na siya sa Netherlands. Itong sinasabing trusted na ito ay sinasabing re-electionistang senador. Eh, tatlo lamang ang mga senador na talagang lagi niyang kasama at kapanalig. Unang-una na rito si Robin Padilla na hindi naman re-electionista.
Si Bato de la Rosa, alam naman nating tatakbo muli itong senador at ang sinasabing isa pang re-electionista, si Bong Go, na talagang masyadong nagpapabago ng kanyang pangalan at sinasabi pa nga niya na wala daw siyang kinalaman sa war on drugs o sa mga sinasabing extrajudicial killings ni Digong. Eh, kayo na po ang bahalang manghula kung sino sa tatlong ito, sa dalawang ito ang sinasabing naglaglag at pinagkanulo si Digong para lamang sa kanyang political career. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimira, magmamatyak dito sa pang-araw-araw nating buhay at kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.